Hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ating mga OFW na tulungan ang mga maliliit na negosyo sa bansa sa pamamagitan ng pag-promote ng mga pagkaing Pinoy. Ayon sa Pangulo, hindi naman mahirap i-promote ang ating mga Filipino cuisine dahil sikat ito sa buong mundo. Si Alan Francisco sa report. Rise and Shine, Alan.
Hiningi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang tulong ng overseas Filipino workers para suportahan ang micro, small and medium-sized enterprises. Kasama na rito ang pag-promote ng Filipino cuisine o pagkaing Pilipino sa buong mundo. Malaki kasi aniya ang papel ng OFW lalo na sa mga foreigner.
Sa mga OFW, ipasubok pa natin ang pagkain Pilipino sa ating mga kaibigan dayuhan. Tapos ay imbitahin na natin dito sa atin sa Pilipinas.
Sabi ni Pangulong Marcos, madaling i-promote ang Filipino cuisine dahil sikat ang ating mga dish sa buong mundo.
Ayon sa online site na Taste Atlas, ang Pilipinas ay kabilang na sa iba't ibang listahan na top 100. Number 100 naman ang Makati sa Best Food Cities and Regions in the World. Number 97 ang ating sinigang na Best Dishes. Number 93 ang Lumpiang Shanghai sa street food. At number 33 ang Pinoy Cooking sa Best Cuisines in the World. Gastronomic tourism kung tawagin dahil nagdadala talaga ng turista ang pagkain. Food does not just feed the stomach. Ika nga, it also feeds the soul.
Gamit ang social media, hinikayat ni President Marcos sa mga Pilipino na i-comment sa kanyang vlog ang mga pagkain isasama pa sa kanilang food trip.
May nagba-viral ngayon ng mga parisan. Mukhang masasarap. Tignan nga natin at masubukan natin. Patuloy po natin suportahan ang ating mga lokal na pagkain at produkto.
Sa tanong kung ano ang paboritong street food ng Pangulo,
Siguro talagang yung hinahanap ko kuminsan, balot. Bata pa ako, natuto na ako kumain ng balot.
ano naman kaya ang favorite nilang pagkain ni First Lady Liza Marcos?
Ni Liza, basta comfort food, pagka kami na lang dalawa. Food, o magpipizza kami, Pinoy food, sashimi kami.
Eh, ang kanilang mga anak kaya?
Hindi ko makalimutan, nung nasa London sila, darating kami doon, pupunta sila sa amin. Siyempre, laging pagdating niyan, malamig, kadalasan umuulan, kaya basa ka, nilalamig ka. Naku, hinahanap talaga nila dalawa, sinigang na baboy at saka yung puchero.
Ano naman kayang restaurant o pagkain sa Ilocos ang mairerekomenda niya?
Masarap sa Ilocos eh. Anhin ko na lang. Yung mga palagay ko, mga dishes, may karapatan na ba bigyan ng Michelin star. Siyempre, yung aming dinardaraan, yun, napakasarap nun. Siguro nakilala na ng lahat ng Pilipino yung bagnet namin na galing sa Batac. Nandyan din yung empanada. Tapos yung miki, yung inihaw na Baka, tapos yung mga isda. Yung iba, mahilig sa puro mga kilawin. Masyadong marami. I'm sure may magrereklamo sa akin na hindi ko nasama yung kanilang pagkain. Pero ang daming masarap na pagkain. Basta't magandang presentation, maayos ang pagkagawa.
May talento rin si Pangulong Marcos sa pagluluto.
Ang talent ko na sa pagluluto, kaya kong gumawa ng pagkain kahit na anong laman ng refrigerator at saka anong <laughs> mga delata ang naiwan. Kasi nasanay ako napakatagal, nag-iisa ako. Bachelor ako na matagal eh. Bachelor ko, hindi ka masyadong sa shopping, hindi mo naiisip yung pag uwi mo, galing eskwela o galing sa trabaho, kung ano meron. Isa pang talent ko sa pagluluto, isa lang ang gagamitin kong kalan. As kung minsan, isang plato lang. Kung minsan, hindi na nga plato, doon na nga sa <laughs> lutuan. Gumawa kayo yan. Ay, tatawa kayo. Alam yung mga bachelor na matagal, alam nila lahat yan. Lalo na yung tumira sa abroad na wala kang cook, wala kang katulong, di ba? May matututo ka talaga dyan.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.